Yan, so good morning. Di ako gaano nakatulog kagabi. Siyempre sa kaiisip. Pero gusto kong sabihin na okay na ako ngayon. Yung sugat, hindi naman siya gaano kumikirot-kirot, pero na lang pag masasagi. So medyo nahihirapan din ako matulog. Sobrang di ako makapaniwala sa nangyari kagabi. Sobrang bilis sa mga pangyayari. As in, naisip ko agad yung asawa ko, yung anak ko, yung pamilya ko. So salamat nga pala kay Kuya M G. Kasi andun agad siya kagabi nung nangyari yon, nung sinabihan siya ni Pam. Sobrang di talaga ako makapaniwala. Hindi ako makapaniwala sa part na ano eh. Sa part na sobrang saya, alam niyo yun, sobrang saya ni Awit na pinanood ko yung live niya. Sinasabi niya sa lahat na ipamalita niyo na nahampas ko si Merck. Tuwang-tuwa siya. Parang hindi gawain niya ng normal na tao, tol. Hindi yung gawain ng normal na tao. Ngayon, bago ako mag-video, tinignan ko kung meron pang pagsisisi sa mga ginawa niya. Total lang walang pagsisisi. Nag-video pa siya kagabi na wala daw akong isang salita. Sinabi ko daw na dito ako magkakaso. Ganto, ganto, ganan, ganan. Tol, kung wala akong isang salita, wala ka rin isang salita. Ayun yung totoo doon. Una pa lang usapan natin nila Kuya M G, February fifteen tayo magkikita. Umoo ka, pero hindi ka nagpunta. Pangalawang usapan natin, walang kasama, pero nagsama ka, tol. Pangatlo, kung meron mga sa kontrata na pagkatapos nun dapat walang mangyari sa atin, pero di mo pa rin tinupad. Tapos ako sasabihin mo na wala akong isang salita. Parang hindi mo ba alam yung mga sinasabi mo? Tol, nag-isip ka ba ng maayos? Sobrang saya mo ngayon, pero di mo alam yung tatay mo, yung kapatid mo, tumatawag ka po kay Kuya M G. Di mo alam yung ginagawa mo sa buhay, tol. Tapos, sinasabi mo sa video mo, nasan yung isang milyon. Tol, sige. Ibibigay ko sa'yo yung isang milyon. Tulad na napag-usapan. Para lang patunayan sa'yo na meron ako isang salita. Bibigay ko sa'yo, tol. Pero gusto ko rin sabihin sa'yo na kulang pa yung isang milyon na ibibigay ko sa'yo. Sa hihingiin ko sa'yo, tol. Di ako maaawa sa'yo. So, natawagan ko na nga yung lawyer ko. So, lahat inaayos na. Siya na yung nag-aayos sa mga papel. So, ako magpapahinga lang ako dito. Tol, makukulong ka.
Makukulong ka. Una pa lang yung sinabi ko sa'yo, hampasin mo ako sa ulo. Sinasabi ko na sa video yon na <laughs> hindi ako gaganti sa yung ganito eh. Dadaanin ko sa legal. Sinabi ko sa iyo yun. Kaya nagtataka ako sa iyo, saan mo nakuha yung mga sinasabi mong hindi ako magkakaso? Wala akong sinabing hindi ako magkakaso. Sinasabi ko sa iyo, dadaanin ko sa legal. Isa pa, kahit hindi ako magkaso sa iyo, baka nakakalimutan mo na meron akong magulang. Meron akong asawa. So, kasuhan kita o hindi, merong ibang magko- magko-complain sa'yo. So, paano Awit? Maghihimas rehas ka na. Sana gampanan mo yung tapang mo sa kulungan, tol. Yung isang milyon, kaya mo ginawa to sa akin, isang milyon. Huwag kang mag-alala. Ibibigay ko sa'yo. Pero hindi lang isang milyon, hindi lang limang milyon yung hihingiin ko sa'yo, tol. Di ko alam kung anong utak meron ka. Di ko alam, di ko talaga alam sa totoo lang. Ngayon lang ako nakatagpo ng taong katulad mo, tol. Di ko alam kung nag-a-addict ka ba, kung ano bang klaseng utak. Tol, walang matinong gagawa nito. Ito yung gusot na pinasok mo, Awit. Sana kung ganong kalakas ang loob mo na hampasin ako ng baseball bat, sana ganon din kalakas ang loob mo na harapin itong mga pinagagawa mong to. Naawa ako sa pamilya mo, sa tatay mo, sa kapatid mo. Pero mas naawa ako sa pamilya ko. Kasi kung meron nangyari sa akin, hindi maganda, tol. Hindi ko alam kung ano mga posibleng mangyari sa'yo. Pero nagpapasalamat na rin ako sa Diyos kasi ganito rin yung nangyari sa akin. Tol, eto na yung karma mo. Sa lahat ng kayabangan mo sa social media. Eto na yan.